Mahalaga ang papel ng ating tiyan sa pagtunaw ng pagkain.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Ang ating digestive system ay isang komplikadong proseso na nagsisimula sa bibig at nagtatapos sa bituka. Ang bawat bahagi ng sistemang ito ay may mahalagang tungkulin sa pagproseso ng pagkain. Dito dinudurog ang pagkain at inihahanda para sa susunod na bahagi ng pagtunaw. Ang mga enzymes at acid sa tiyan ay tumutulong sa pag-breakdown ng pagkain sa mas maliliit na particles. Ang prosesong ito ay tinatawag na gut motility o galaw ng tiyan. Ang gut motility ay mahalaga upang matiyak na ang pagkain ay maayos na dumadaan sa bawat bahagi ng digestive tract. Kapag maayos ang galaw ng ating tiyan, maayos din ang paggana ng ating digestive system. Ang regular na galaw ng tiyan ay tumutulong sa pag-iwas sa mga problema tulad ng constipation at bloating. Kapag mahusay ang gut motility, natutunaw ng husto ang pagkain. Ang pagkain ay nagiging mas madaling maabsorb ng katawan na nagbibigay ng kinakailangang sustansya. Nasisipsip natin ng maayos ang sustansya. Ang mga nutrients na ito ay mahalaga para sa ating kalusugan at pang-araw-araw na enerhiya. Regular din ang ating pagdumi. Ang regular na pagdumi ay isang senyales ng malusog na digestive system. Pero minsan, nagkakaroon ng problema sa galaw ng ating tiyan. Ang mga problemang ito ay maaring sanhi ng iba't ibang factors tulad ng stress, diet, at lifestyle. Maaari itong magdulot ng iba't ibang problema sa tiyan tulad ng paglobo, hirap sa pagdumi, at pananakit ng tiyan. Mahalaga na alamin ang mga sanhi at solusyon upang mapanatili ang kalusugan ng ating digestive system. Ang isang karaniwang problema ay ang paglobo ng tiyan na madalas nating nararanasan pagkatapos kumain ng marami o ng mga pagkain na nagdudulot ng gas. Nangyayari ito kapag may sobrang hangin sa ating digestive system na nagmumula sa paglunok ng hangin o sa mga pagkain na nagdudulot ng gas tulad ng beans at carbonated drinks. Nagiging sanhi ito ng paglaki at pagtigas ng ating tiyan na nagdudulot ng discomfort at minsan ay matinding pananakit. Ang hirap sa pagdumi o constipation ay isa pang problema na maaring dulot ng mabagal na galaw ng tiyan na nagiging sanhi ng pagtitipon ng dumi sa bituka. Ibig sabihin, nahihirapan kang dumumi at ito ay maaring magdulot ng pananakit at discomfort. Maaring dahil ito sa kakulangan ng fiber sa ating kinakain o dahil sa dehydration o kakulangan sa tubig, kaya't mahalaga ang pagkain ng mga prutas, gulay, at pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Ang pananakit ng tiyan ay isang pangkalahatang sintomas na maaring indikasyon ng iba't ibang problema, mula sa simpleng indigestion hanggang sa mas seryosong kondisyon.
Mahalagang bigyang pansin ang uri at lokasyon ng sakit, at kung ito ay patuloy na nararanasan, magpakonsulta sa doktor upang malaman ang tamang diagnosis at gamutan. Mabuti na lang, may mga paraan para mapabuti ang galaw ng ating tiyan at maibsan ang discomfort. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makatulong upang mapanatili ang kalusugan ng ating digestive system. Mahalaga ang pagkain ng masustansya at mayaman sa fiber. Ang mga prutas, gulay, at whole grains ay ilan lamang sa mga pagkaing dapat isama sa ating dieta. Nakakatulong ang fiber para lumambot ang ating dumi at mas madaling lumabas. Bukod dito, ang fiber ay nakakatulong din sa pag-regulate ng blood sugar levels at cholesterol. Mahalaga rin ang pag-inom ng sapat na tubig. Ang tubig ay tumutulong sa digestion at sa pag-absorb ng nutrients mula sa pagkain. Nakakatulong ang tubig para lumambot ang dumi at maiwasan ang constipation. Siguraduhin uminom ng hindi bababa sa 8 baso ng tubig araw-araw. Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong din para maging maayos ang galaw ng tiyan at magkaroon ng regular na pagdumi. Ang pag-ehersisyo ay nagpapalakas ng ating katawan at nagpapabuti ng ating overall health. Mahalaga rin ang pag-manage ng stress. Ang stress ay maaring magdulot ng iba't ibang problema sa ating kalusugan, kabilang na ang mga issue sa tiyan. Ang stress ay maaring makaapekto sa kalusugan ng ating tiyan at magpalala ng mga sintomas. Kaya't mahalaga ang pag-practice ng relaxation techniques tulad ng meditation at deep breathing exercises upang mapanatili ang kalusugan ng ating tiyan. Bagamat karamihan sa mga problema sa tiyan ay hindi malala, mahalagang malaman kung kailan dapat magpatingin sa doktor. Kung nakakaranas ka ng matindi o patuloy na pananakit ng tiyan, may dugo sa iyong dumi, o pagbaba ng timbang ng walang dahilan, magpatingin agad sa doktor. Tandaan, ang mga tips na ito ay para sa impormasyon lamang. Kumonsulta lagi sa doktor para sa tamang diagnosis at paggamot.
If you find this video helpful, leave thanks comment in the comment section. Thanks for watching.